Magandang umaga sa ating lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Medyo na late tayo ngayon. May mga inasikaso pa tayo kasi kanina. But anyway, pag-usapan po natin ngayong araw na ito ang hearing na nangyari kahapon sa House of Representatives TRICOM, hindi na po Quadcom kundi TRICOM. Tungkol po ito sa fake news, mga social media vloggers. At marami tayong pag-uusapan dito. Unang-una, ang issue kasing nandito eh issue ng karapatang magsalita, karapatang mamahayag ng sarili na pinoprotektahan ng ating saligang batas. So, ngayon na nagkaroon na ng hearing, sabi ko sa inyo, ngayon natin pag-usapan. Pero kahapon, hindi po sumipot ang napakaraming mga vloggers na naimbitahan. Ang sumipot lamang po ay tatlo yata o apat. At ngunit natuloy pa rin ang hearing sapagkat umattend po doon ng mga scholars o academics ng UP at ng Massachusetts, sa isang university sa Massachusetts. Kilala ko po ang nag-appear kahapon, si Dr. Jonathan Ong. At nabigyan din ng pagkakataon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno katulad ng NBI, ng Department of Justice, ng DICT, at ng iba pang relevant na ahensya para maglahad ng kanilang mga opinyon at mga panukala tungkol sa usapin ng talamak na pagkalat ng mga fake news o disinformation o malinformation kahapon sa hearing. Ganun pa man, ang mga inimbitahan po ng mga social media vloggers ay hindi sumipot at ang ilan sa kanila ay pumunta sa Korte Suprema para magsampa ng petition for certiorari na sila ay huwag pilitin ang Congress sapagkat di umano ang kanilang karapatang mamahayag o magsalita ay sasagkaan at lalabagin ang kanilang constitutional rights. Sa simula pa lang, nag-post na po ako sa social media na dapat maging maingat dito ang House. Kasi ayaw naman natin na magkaroon ng imahe na porket hindi gusto ng gobyerno ang sinasabi mo, ipapatawag ka sa Kongreso para magpaliwanag. O kaya ang isang congressman o isang senador ay meron kang sinabing kritisismo sa kanya, tapos biglang ikaw eh tawagin sa hearing para pagalitan o hiyain o kaya i-cite in contempt. May chilling effect po yun sa mga tao sapagkat sa isang demokrasya, may kalayaan po tayo magsalita. Ganun pa man, itong kalayaan na ito hindi ito absolute sapagkat ito may hangganan.
Meron din po tayo kasing mga ano eh, mga laws on libel at cyber libel na pwedeng gamitin laban sa mga naninira sa atin. Ang problema po kasi dito, naranasan ko to personally, nung ako'y magsampa ng libel sa isang tao na naninira sa aking reputasyon, ay sabi ng prosecutor sa DOJ, ako daw ay isang celebrity. Ibig sabihin niyan, mataas ang antas. Kasi ganito yan, pag kayo po ay nilibel ng isang tao, tapos kayo ordinaryong mamamayan, ang presumption po doon, laging may malis. Pero kapag ako ay isa na di umanong celebrity at isang political personality, katulad ng mga congressman, senador, tumataas na yung kumbaga sa ano, threshold. Kailangan patunayan mo ikaw na nagdedemanda magpatunay na may malisya sa halip na i-presume ang malis. So, maaring may problema tayo doon na pag-usapan din yan sa hearing. So, akin pong binigyan ng caution ang Congress tungkol dito kasi ayaw naman nating lumabas na tayo ay nagpipigil ng karapatan ng isang tao magsalita. Kahapon po may mga dumulog na sa Korte Suprema at ang nakikita ng mga vloggers ay sila ay pinagbabantaan ng gobyerno, ang kanilang karapatan ay magsalita. Ngunit sa aking pananaw, naging wrong move yun. Ano, sa una pa lang, ako ay gusto kong i-disclose, hindi ko naman kaibigan ang mga taong ito. Bagamat may ilan dyan na kinakausap ko. Pero hindi ko naman kaibigan ang mga tao. Alam naman yung pinagdaanan ko sa mga DDS vloggers. Pero siyempre, ang unang tanong ko, bakit naman puro DDS ang kailangang imbitahan? Kasi kung ang pag-uusapan dito ay fake news, alam naman natin, ako alam ko na hindi lang naman mga diehard Duterte supporters ang nagpapakalat ng maling balita sa social media. Lahat ng may, <laughs> well, maaaring mas malimit sila, pero meron ding mga loyalista ni BBM na nagpapakalat din ng maling balita. At meron din mga pink at mga pulahan at maging ang mga dilawan ang mga nagpapakalat din ng maling balita. So, in fact, ang nakakalungkot dito, maging ang mga mainstream media, minsan, ayan ha, meron na silang vetting ha, may mga editorial desk na yung mga yan, ay nagpapakalat din ng disinformasyon. O kaya maaaring hindi sinasadya pero kulang sa research. So, ano pa rin yun? Maling impormasyon pa rin yun. Maaaring walang malisya. So parang naisip ko, bakit gano'n naman? Parang halata mo naman talaga na parang hindi ko gusto yung optics na parang yung Kongreso, inimbitahan lang yung mga bumabanat sa kanya, sa Quadcom. Na parang it's so self-serving. Buti naman at nangyari kahapon. Kasi ang naging maganda kahapon, hindi umattend ang mga Duterte supporters na vloggers. Pumunta sila sa Korte Suprema, ang ilan sa kanila. Ang iba naman ay nasa ibang bansa. So ang ginawa nga ng Congress ay papadala ng show cause order yung mga hindi sumipot at walang mga excuse na valid.
Yung may mga valid, katulad ng nasa abroad, ay imbitahan na lang uli sa susunod na pagdinig. So, hindi sila umattend. Tapos tumakbo sila sa Korte Suprema. Ngayon, yung hindi nila pag-attend, nakaganda sa hearing. Kasi yung hearing tuloy na focus sa issues ng policy at issues ng law. Napagbigyan ng pagkakataon si Jonathan at si Professor Khan ng UP at yung isa pang professor ng UP na Basilio yata yon na Professor Basilio na magpaliwanag tungkol sa academic discourse tungkol sa fake news at disinformation, malinformation. At nagkaroon ng puwang na ipaliwanag ang mga resulta ng pag-aaral. So nagkaroon ng science behind it. Nabigyan silang unang pinagsalita. At pagkatapos ay nabigyan ng pagkakataon yung iba't ibang ahensya ng gobyerno na magpaliwanag kung ano mga ginagawa nila, anong kakulangan ng mga batas at anong mga batas na dapat palitan o idagdag. So, yun yung nakaganda dito. Kasi ma-imagine mo kung naandun yung mga vloggers, then I would have imagined a different hearing. Kasi siyempre, alam mo naman ang ibang kongresista, gusto nila bombastic. Siyempre, election season yan eh. Mag-ano yan ng mga sound bites eh. Talaga makikita, kahapon na lang nakita natin si Rodante Marcoleta, di ba? Pinagsabihan niya na yung isang tao na andon, si Tomotorgo, nasermonan na. Si Representative Abante ng Manila, ay kahit wala doon yung isang vlogger, ay talagang nagsalita na maanghang. So you just imagine if those vloggers, they were there, na-derail yung hearing, naging parang circus yun, maniwala ka. So sa akin, mas maganda yung wala sila kahapon. Yun ang number one. Kasi nabigyan ng puwang na itong hearing na ito in aid of legislation. Nabigyan ng puwang magsalita ang mga eksperto, ang mga opisyal. So yun naman dapat ang hearing. Yung nangyari kahapon, ganun dapat ang hearing para sa in aid of legislation. Ang problema, tinutugunan ng solusyon. Hindi dapat na derail ng mga theatrics, mga optics, mga pagkakataon, mga grandstand ng mga members ng House. So, nakinig ang mga miyembro ng House kahapon to the, well, most of the time. Nakinig sila sa mga eksperto, nagtanong sila sa mga opisyal ng gobyerno kung anong kulang, anong dapat gawin. So, yun ang maganda doon. Number one. Number two, ang nakaganda din doon, alam mo, mali din yung ginawa ng, sa totoo lang, ano, mga kasama natin sa <laughs> itong mga DDS vloggers. Nagkamali po kayo doon sa pagpunta niyo sa Korte Suprema agad. Kasi ang kanilang parang premature. Wala pang nangyayari eh. Hindi pa naman kayo, wala pang hearing eh. Yung i-anticipate mo lang na baka ang aking karapatan ay sagkain.
'Di ba? It is just a fear. So I would think that the Supreme Court will say there is no basis for us to say because there is not yet, it's just a fear. There is no real probability that you will be cited for contempt. In fact, kung meron man kahapon na sa congressman na nag-behave na parang pinagalitan, ay si Representative Abante na pinagalitan niya yung wala doon at si Representative Marcoleta na talagang upfront, gusto niya pang i-cite in contempt si Tomotorgo, isang vlogger. So, aside from that, it was a hearing that was really focused on in aid of legislation. So the fear might be unfounded. So baka sabihin ng Korte Suprema ay premature ito. Umattend muna kayo. So kung ako yung strategy nila, pumunta ako doon at binengga ko ang mga congressman. Yung kung naandun, it is a strategy. Sasabihin ko, pumunta muna tayo. At then pag tayo ipitin at pagalitan, i-contempt, tumakbo tayo sa Korte Suprema. Right? Kasi hindi ka naman mapipilit ng Congress eh. Na may sabihin ka eh. Pwede kang at pag cinite ka ng contempt, fine, you will be detained in Congress. But that's going to be even a better narrative, di ba? Imagine isang media vlogger na dinetain ng Congress for speaking up. Oh, hindi ba? Di mas makulay yun. Kaya lang yun nga eh, naunahan sila. Kung ako yun, mas mabuti pang attend ako doon. Tingnan natin kung anong gagawin niyo sa akin. At pag may ginawa kayong hindi maganda, eh, tatakbo ako sa korte. Ngayon, tumakbo sila sa korte, wala pang nangyayari. So, yun yung isang nakaganda kahapon. In a way, na-prove ng korte, nabigyan ng ang korte ng pagkakataon ma-prove, ay, ng korte na prove ng House of Representatives yung TRICOM na ito'y hearing in aid of legislation. At number two, nawala ng ground masyado yung petition for certiorari ng mga vloggers kasi tsaka lumabas tuloy ngayon na parang bakit ang tatapang nga naman ng mga ito kapag hindi harapin. Ba't hindi harapin? Sa totoo lang, naalala ko tuloy noon si Jover Laurio, si Pab, si Pinoy Ako Vlog ba yun? Alam mo, may pinagkadiferensyahan kami noon ni Jover. Nasaan na kaya yun ngayon? At least siya pumunta doon sa House. Ah, sa Senate ba yun? O saan basta sa Congress siya umattend. Matapang. Okay? So yun, ganun dapat. Now, ang isa pang usapin kasi dito, ano ba talaga yung may kalayaan ba ang tao magsalita? Ganito din ang aking sasabihin na makinig kayo. Ang kalayaan po nating magsalita tungkol sa ating mga opinion. Pwede tayong magkaroon ng disagreement sa gobyerno, pwede nating batikusin ang ginagawa nila. Pwede naman kasi nating batikusin ang hindi sirain ang pagkatao.
Pwede naman tayong bumatikos ng hindi nagpapakalat ng kasinungalingan. Pwede tayong bumatikos sa gobyerno na ang layunin natin ay paayusin ito at hindi pabagsakin. Di ba? So, yun po yung malinaw na kalayaang ibinigay sa atin ng saligang batas. Ngunit, hindi po tayo binigyan ng kalayaang magsinungaling. Hindi po tayo binigyan ng kalayaang mag-imbento ng facts para gamitin laban sa isang tao o lalo na sa gobyerno. Krimen na po yun. Libel na po yun o kaya sedition or inciting to sedition. Okay? So, dito malinaw sa akin. Hindi dapat, at nabanggit din yan doon sa hearing kahapon eh. Hindi dapat natin, pagpapasalamat ako sa kay Malou Tiquia na naandun kasi nung presence ni Malu doon, bagamat meron kaming hindi pinagkakaintindihan minsan, hindi kami nag-agree, ang presence niya doon shed a lot of light on the fact that opinions are different. You can have an opinion. I'm an opinion writer. Ako nagsasalita ako ng opinion ko, kinukontra ko ang mga tao. Pero opinion yun. May karapatan tayo sa ating opinion. We have a right to our opinion, but we don't have a right to our own facts. <laughs> Di ba? Hindi naman tayo perpekto. Pag nagkakamali tayo, kino-correct ko, nag-apologize ako. Recently lang. Nagkamali ako dahil nasabi ko na parang baka naman yung CIF ni Sara Duterte noong 2023, isa yun sa dahilan kung bakit kinailangan pabalik noong 2024, pabalikin yung budget, kaya nagki-question sa Supreme Court ng constitutionality eh. Na-realize ko wala nga palang confidential fund na si Vice President noong 2024. So, noon, mali yun. At ngayon pa lang, nagpapaumanhin ulit ako sa inyo. Nagpaumanhin ako doon sa Facebook ko. So, pag nagkakamali ka, you apologize because no one is perfect. Pero yung deliberate na gamitin mo pagsisinungaling, katulad ng gagamit ka ng fake, deep fake, katulad ng pulburo ng presidente, na paratangan mong nagda-drugs, na nahuli na nag ano ng kung ano cocaine man yun, na hindi naman totoo. That is not allowed for me. So para sa akin, hindi dapat natin isasanggaan ang kalayaan ng isang taong mamahayag ng sariling opinyon. Pero dapat pinaparusahan natin ng sadya talagang tahasang nagsisinungaling. Okay? Okay, kunyari tayong dalawa. Tayong dalawa, pwede tayong magtalo at tungkol sa opinion. Pero yung sa halip na ang aking atakihin mo, ang aking opinion, inatake mo na, tinawag mo na akong kalbo. Ngayon, hindi na ako kalbo, so kasinungalingan na yun, di ba? Tawagin mo akong kung ano-ano, bakla, bobo, tapos pati na yung pagkatao sisiraan mo.
Alam mo kung merong isang tao na magiging sensitive, ako naging biktima na po ako ng fake news. Napakaraming beses na. At ang nagpakalat ng fake news sa akin spans the spectrum. Nagmula sa diehard Duterte supporter, sa Dilawan, sa Pink, sa mga pula, maging ang mga diehard, mga BBM loyalists, ang iba dyan nagpapakalat din ng maling balita tungkol sa akin. Naranasan ko yan. Ako'y pilit na patanggal sa trabaho noon sa La Salle ng mga kritiko ko. Nagpadala pa sila ng kung ano ng kasinungalingan. Naging troll pa, trinol pa ako ng isang tao nung si Leni Robredo ay kinikriticize ko na di umano ako ay, di ba? Ni-rape ko daw yung aking pamangkin, di ba? Yung mga ganon. Ano pa ba? May mga na mali-mali naman. Tapos, eto, nung ako'y bumalik sa UPLB, may grupo mismo, mga aktivista, student government, mismong website ng Student Council, nagpalabas ng kung ano mga kasinungalingan to sa akin na di umano ako'y may kaso ng sexual harassment sa La Salle. Di ba? Yung mga ganong klase ng, ano, ng pagsisinungaling. At talagang marami noon ang mga kapwa ko akademiko na talagang siniraan ako at mga alumni ng UPLB na tumatawag pa noon sa mga opisina para pigilan ang pagbalik ko sa UPLB. Di ba? Yun ay, ano yun, naranasan ko yan. So kung meron man dapat maging emotional at galit dito, ako yun. Isa na ako doon. Kaya sa akin kasi objective ako. Karapatan ng mga tao magsalita. Pero ako naman ganito. Kapag pagkatao na ang sinisiraan, iba kasi yung magtalo tayo sa opinion eh. Pero pag pagkatao na, mali na yon. Kaya sa akin, naniniwala ako, dahil sa naranasan ko, dapat may parusa, may regulasyon tayo. Pag opinion ang pinag-uusapan, fine. Anyone, you can call an idea stupid. That is different from calling the person stupid. Ako talaga, si President, si Trump, tinatawag ko siyang estupido. Okay? Hindi magkaso sa akin ng libel, di ba? Ang mga followers niya, generic yun, wala naman akong ngingalanan. Yung mga bumoto sa kanya ay mga estupido din yun. Di ba? So, pero yun ang ano eh, dahil opinion ko yun eh. At saka wala naman akong mismong ngingalanan na tao. Opinion ko yun eh. Pero yung drug addict yan, yan ay naggahasa ng asawa niya o kaya naggahasa ng anak niya, yung mga ganon. Yung kaya maling impormasyon tungkol sa itong taong ito nangurakot ng ganito. Di ba? Mga ganon, you have to check facts. You have to investigate. You have to check for facts before you even speak up. Kaya ako maingat ako eh. Eh yung maingat na nga ako eh, nagkakamali pa ako eh. <laughs> Di ba? Kaya kailangan paminsan-minsan hindi perpekto, nagkakamali, kaya nag-apologize ako kasi minsan may mga na-overlook ka na facts. Pero ako bago ako nag-research ako, tinitingnan ko ano bang batas dito, ano bang jurisprudence dito, ano ba ang statistics dito, para hindi ka nagkakamali.
At kung magkamali ka man, honest mistake, hindi mo sinadya, walang malisya. Kasi yun yung ginagawa ng iba eh. Talagang ang layunin nila para magbatikos ay para pabagsakin ang isang tao, ang isang gobyerno. I think that is the one that should be regulated. Because you are now becoming a danger to the stability of the republic. Wala naman problema, hindi naman pinipigilan itong mga DDS vloggers na ito na mag-criticize. But they have to criticize using facts. They can express their opinion, but the moment you begin peddling misinformation, then, or malinformation, kasi malinformation, maling impormasyon na gusto mo gamitin para sirain, wasakin ang isang tao, isang institusyon, then that is something that should be controlled and regulated because that is no longer protected by the Constitution. The Constitution only talks about freedom of expression, and that freedom of expression should be based on your opinions and it should not be to commit a crime. Okay? Kaya nga meron tayong kaso na mga merong mga offenses ng libel, defamation, pinaparusahan po yan. At ako naniniwala na ang libel hindi na dapat criminalized, pero dapat may penalty. Sampahan ng kaukulang demanda, imposa ng fine, mga ganon. But at the end of the day, yun po ang posisyon ko. Na ang dapat lumitaw at lumalabas naman yun kahapon sa hearing na kung magkaroon man tayo ng mga checks and balances, maging maingat din tayo na ang gobyerno hindi na nag-regulate. Kasi ang panganib naman dito, baka naman ang gobyerno, lahat ng kumukontra dito, sasampa ng kaso. <laughs> Huwag naman ganun. Ang kontra tingnan, ang parusahan lamang yung talagang tahasan na nagsisinungaling, naging malicious. Pero yung namamahayag ka lang, kinontra mo lang yung isang aksyon ng presidente, yung sinabi niya, pinuna mo. Kasi ang mga tao dapat natututo na na kapag kayo'y nagki-criticize, you criticize the act but not the person. Ako, malinaw sa akin, the reason why I call Trump stupid is because he is one. That is a fact. <laughs> That is a fact. Marami siyang mga ginagawang mga bagay-bagay na parang only stupid people can do. Can imagine, sa California, may dalawang lake na pinakawalan niya ang tubig para patayin yung fire sa di umano sa Los Angeles. Eh, Diyos ko, tapos na yung fire sa Los Angeles, napatay na. Eh tapos yung ang makakatriste nito, yung dam na reservoir na yon, yung tubig nun hindi naman pupunta sa California, sa Los Angeles, didiretso sa Central Valley. Alam niyo yung Central Valley, yan yung agricultural area ng California. At ang kinatatakot na ngayon ng mga Californian, dahil wala nang tubig, ano gagamitin nila pag kailangan nila ng tubig sa tagtuyot? Paano na sila magpa-farm? O, hindi ba yung kaistupiduhan? That's a fact. It is not derogatory. <laughs> <laughs> Di ba? Oh, anyway, hindi naman si Trump ang topic natin dito. So anyway, so sana naintindihan niyo po yung posisyon ko tungkol dito. Inuulit ko, napaganda nung hearing kahapon kasi nakatutok sa laws and policies at sayang, hindi nagkaroon ng pagkakataon tuloy ngayon yung mga nagkaganda rin na wala sila doon, yung mga vloggers. Kasi kung nandun yung mga vloggers, baka naiba yung takbo, baka naging circus yun eh. Ma-imagine mo lang kung ano yung nangyaring confrontation. So, nawalan yung ganong toxicity ng hearing. At the same time, yung pagpunta ng mga DDS vloggers sa korte, parang nawalan na sila ng ground. Kasi unang-una, wala pa namang hearing na nangyari, di pa naman sila na subject sa hindi pa naman na-question ang kanilang right to speak. So parang chilling, ano pa lang naman yun eh, fear. Wala pang actual case. Tapos, yun nga, napatunayan talagang ang hearing in aid of, kasi ang question nila, hindi naman hearing in aid of legislation yun eh. Eh, nakita mo na may mga batas sa pinag-uusapan sa hearings. So, yun. At inuulit ko, ako naniniwala may karapatan ng mga tao magsalita, ilabas ang kanilang opinion. Pero walang kalayaan ng taong manira ng kapwa. At manira ng isang naggumawa ng malisyosong mga bagay-bagay na ang layunin ay hindi pabutihin ang takbo ng gobyerno, kundi para pabagsakin ito. So yan lamang po ang aking <laughs> ngayon punto de vista. Namimiss ko talaga punto de vista. Yan lamang po ang ngayon. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko ang mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach minds, touch hearts, and transform lives. At sana nakapagturo ako sa inyo, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Doon sa nagsasabi na ako daw ay ipokrito dahil makinig ka ha, dahil ang ginagamit ko daw lagi ng mga SPL ay UP at La Salle, tapos yung La Salle daw eh Kristiyanong institusyon nung binanatan ko yung tungkol sa maling konsepto ng mga tao regarding religion. Inuulit ko po sa lahat po ng mga eskwelahan na Katoliko, ang La Salle University hindi po sa pagtatanggol ang pinakaliberal. Liberal po ang La Salle, hindi niya ginagamit ang kanyang pagiging Catholic University para sagkaan ang karapatan ng mga tao magsalita. At ang UP, kahit ano man ang problema ang sabihin ninyo, ang UP ay ginagalang pa rin nito ang kalayaan ng mga tao magsalita. So yun lamang po. Sige, lagi kong sinasabi, kita-kita tayo sa Biyernes. Enjoy! Kita pa tayo Friday. UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now.